Pre, derechahan tayo dito. Sa video na ito, iisa-isahin natin ang mga difficult challenges at mga problema sa pagkakaroon ng girlfriend at bibigyan natin ng mga solid na examples at mas solid na solusyon. Walang paligoy-ligoy. Walang BS dito. Just pure solid talk lang tayo dito. Pre, panoorin mo hanggang dulo para alam mo na ang gagawin mo just in case maka-encounter ka ng ganito at siguradong you won't regret it. Isa munang favor, pre. Paki-comment lang below kung taga saan ka para alam ko lang kung hanggang saan nakakarating ang video natin. Salamat, tara, tirahin na natin to. Challenge 1. Kapag mataray ang GF mo, minsan kahit maliit na bagay, pinapalaki niya, sensitive siya, o baka may stress na dala, pero hindi mo kailangang sabayan ang init ng ulo. Minsan kasi, hindi ikaw ang problema, kundi may pinagdadaanan siya na hindi niya lang masabi. Solid example. Sinabihan mo lang ng "mamaya na lang," bigla ka nang sinungitan buong gabi. Paninindigan ng kalmado. Panatilihin ang composure mo. Sabihin mong, "Gets ko, stressed ka siguro. Kausapin kita mamaya pag kalmado na tayo." Dito mo mapapakita na ikaw ang emotional anchor, hindi instigator. Challenge 2, high maintenance. Lagi siyang may gusto. Material things, social na date, at imported na milk tea araw-araw. Kapag hindi mo nabigay, parang kulang ang pagmamahal mo. Solid example. Nagkulang lang ng flowers ngayong buwan, binilang ka na agad ng pagkukulang. Tamang hakbang. Iset mo ang boundaries sa budget at lifestyle. Hindi ako ATM, pero effort ko sa'yo, hindi nauubos. Panindigan mo na ikaw ay partner, hindi provider lang ng luho. Challenge 3. Emotionally draining. Parang araw-araw may problema siya at ikaw ang outlet. Nakakapagod, bro. Kahit gusto mong tumulong, minsan ikaw na ang napapabayaan. Solid example. Bawat tawag, reklamo sa nanay niya, kaibigan niya, trabaho niya, tugon ng disiplinado. Huwag mong isolve lahat. Minsan ang pinaka-best mo ay makinig lang at ituro rin sa kanya paano mag-heal. Hindi mo responsibilidad lahat, bro. Challenge 4. Walang trabaho. Kung ikaw lang ang gumagalaw para sa pangarap nyo, napapagod ka rin. Hindi naman siya tamad, pero parang kulang ang drive. Solid example. Nagkakape siya buong araw habang ikaw, puyat sa overtime. Paninindigan sa relasyon, pwede mong sabihin, "Support ako sa'yo, pero kailangan nating gumalaw pareho." Inspire her to move, hindi para sa'yo, kundi para sa sarili niya. Challenge 5. Matigas ang ulo. Kahit may mali, ayaw pakinggan. Gusto niya laging tama. Kahit obvious na, hindi marunong tumanggap. Solid example. May nasabi siyang nakasakit, pero ayaw umamin. Tahimik na lakas, Don't argue. Ipakita ang maturity mo sa response mo. Hindi lahat kailangang pagtalunan. Choose peace over ego. Ang lalaking kalmado sa gulo, mas may dating. Challenge 6. Hindi malambing. Hinahanap mo yung sweetness pero parang laging wala. Puro transactional lang ang usapan. Walang lambing. Solid example. Monthsary nyo pero ni text wala. Stoic adjustment. Understand her love language. At kung kulang pa rin, sabihin mo ng direkta, hindi demanding, kundi klaro. Dapat hindi mo ikahiya ang emotional needs mo. Challenge 7. Nag-i-entertain ng ibang lalaki. Hindi pa man cheating, pero red flag na. Parang laging friendly masyado. At masama, hindi ka kinokonsulta kung okay lang sa'yo. Solid example. Nasa party, tinag pa sa story ng ibang lalaki. Paninindigang kalmado. Don't react agad. I-communicate mo ng kalmado. Kung seryoso ka sa akin, dapat malinaw ang respeto natin sa isa't isa. Ang lalaki, hindi nagseselos, pero hindi rin nagpapakatanga. Challenge 8. Hindi maayos sa pangangatawan. Ayaw mag-ayos, hindi conscious sa kalusugan, parang wala nang gana sa sarili. Hindi mo masabi, pero nag-iiba ang attraction mo. Solid example, wala nang ligo minsan kahit araw ng date nyo. Tamang puna ng Stoic. Lead by example. Ayain mo mag-jog, kumain ng healthy, inspire without insulting. Ang tunay na concern, pinapakita, hindi ibinabato. Challenge 9. May bisyo. Paninigarilyo, pag-inom, o laging gimmick kahit ayaw mo na. Nakakaapekto na sa relasyon nyo pero hindi siya aware. Solid example. May outing na naman, kahit may pinag-usapan na kayong tipid, matibay na hakbang, huwag puro pag-unawa. Sabihin mong, kung ayaw mong baguhin ang sarili mo, baka hindi na tayo aligned. Relationship is built on growth, not just acceptance. Challenge 10. Kulang sa time o effort. Parang ikaw lang ang gumagawa ng paraan para magtagpo kayo. Laging busy, laging may ibang inuuna. Solid example. Palagi kang nag-aaya, pero lagi siyang may next time. Maayos na pananaw. Tell her, gusto kita, pero gusto ko ring pinapahalagahan. Ang effort, dapat laging mutual. Hindi relationship kung ikaw lang ang may gawa. Challenge 11. Long distance relationship. Mahirap pa pag malayo kayo. Hindi lang pisikal, pati emosyonal. Laging may kulang, laging may pangungulila. Solid example. LDR kayo, pero parang ikaw lang ang laging nagre-reach out. Pagplano ng Stoic, mag-set kayo ng rhythm, bro. Regular check-ins, klarong expectations. Hindi araw-araw kailangan ng drama, pero araw-araw kailangan ng respeto. Challenge 12. Tinatago ka sa pamilya o kaibigan. Ang sakit pag parang ikinakahiya ka niya. Laging ikaw ang tinatago, hindi ka pinapost, hindi ka pinapakilala. Solid example, may family event siya pero hindi ka invited kahit matagal na kayo. Ng kalmadong tanong, tanungin mo ng direkta pero mahinahon.
Bakit hindi mo ako maipakilala? Seryoso ba talaga tayo? Mas okay ang sagot na masakit kaysa sa panlilinlang na matagal. Challenge 13. Mainitin ang ulo. Lagi siyang galit, kahit sa maliit na bagay. Parang ikaw na ang stress ball niya. Solid example. Nagkamali ka lang ng bilhin sa fast food, inaway ka agad. Tugon ng disiplinado. Don't meet fire with fire. Take a breath, bro. Choose timing and tone. Pwede mong sabihin, "Naiintindihan ko na pagod ka, pero sana hindi mo ako ganunin." Challenge 14. Ayaw sa pamilya mo. Kahit wala namang masama, hindi niya gusto ang pamilya mo. Nakakahiwalay, nakakagulo. Solid example. Ayaw niyang sumama sa kahit anong family occasion. Tahimik na lakas. I-communicate mo kung gaano kahalaga sa'yo ang pamilya mo. Dapat klaro na kung mamahalin ka niya, dapat kasama rin doon ang respeto sa pinanggalingan mo. Challenge 15. Ayaw ng intimacy. Laging iwas, laging may dahilan. Hindi mo maintindihan kung may issue ba o wala lang talaga. Solid example. Laging next time, laging pagod ako. Paninindigan ng Stoic. Alamin ang root cause. Tanungin, hindi pilitin. Intimacy should be mutual, hindi utang. Ang lalaki, hindi basta umaatras, pero marunong umatras kapag hindi na healthy. Challenge 16. Walang respeto sa'yo. Lagi kang binabara, minamaliit, o walang pakialam sa boundaries mo. At ang masaklap, parang normal na lang sa kanya. Solid example. Kahit may kausap kang iba, bigla ka niyang sisigawan o ipapahiya. Tugon ng may paninindigan. Bro, klaruhin mo agad. Kung gusto mong igalang kita, dapat pareho tayong may respeto. Hindi mo kailangang tanggapin ang toxic na ugali kahit gaano mo pa siya kamahal. Challenge 17. Sobrang selosa ang GF mo. Lahat na lang pinagseselosan. Kahit kaopisina mo, tropa mo, minsan pati nanay mo. Yung simpleng mention ng babae, may interrogation na agad. Example, nag-like ka lang sa group photo ng mga kaklase nyo. Biglang tanong, "Sino yung katabi mo?" Stoic boundary setting. Bro, kailangan mong mag-set ng limitasyon. Sabihin mong, "Kung may tiwala ka sa akin, hindi mo kailangang pagdudahan lahat." Ang lalaki na may paninindigan, hindi nagpapaliwanag para sa walang basehan. Pre, kung isa ka sa mga lalaking dumadaan sa ganitong mga challenge sa relasyon, tandaan mo, hindi ka nag-iisa at hindi ka mahina. Ang tunay na lalaki, hindi palaging perfect, pero palaging handang matuto, mag-adjust at tumindig. Dito sa Usapang Lalake, hindi natin tinatakbuhan ang problema. Hinaharap natin to gamit ang paninindigan, disiplina at tahimik na tapang. Kaya kung gusto mong mas maging matatag sa relasyon at sa sarili, mag-comment ka ngayon ng "Paninindigan bro." At syempre, kung gusto mo pa ng ganitong no BS na payo, mindset, at diskarte ng isang stoic na lalaki,